Ano po po? Play-play tayo?
From Sir Gayen.
Wow! Thank you po, Sir Gayen! Hello mga ka-dragon! Ayan, welcome po ulit sa ating YouTube channel. Ayan, nandito kami ngayon sa ano, San Jose.
Siksikan kami.
Bibili lang kami guys ng ano.
Dahil birthday ni J D, happy six months!
<laughs> Yay! Six months na, binangon sa higaan.
Six months na walang ligo. Sinalobo ang six months na walang ligo.
Yay! Binangon lang namin guys sa ano.
Anong libre mo sa amin, J D?
Ayan guys, nandito tayo sa harap ng tindahan nila, ano, Kuya Jem. Ayun.
Ano yan ang ano yan ang
Bibili tayo ng...
Harabas style chicken.
tiligaya ng bilhin natin?
Mga nakapangbukid pa yung aurahan namin.
Yes!
Da- dapat sa bukid ng punta eh.
Dapat butas-butas na yung mga...
Dapat sa magbay lang kami eh, at bibili ng pangtanim na gulay.
Hawakan mo nga muna si J D, oh. Hindi, hawakan mo nga muna.
Ah, di ah.
Ay na siyang yung magbaba.
Hindi yan yan. Hindi magkasya dyan ay.
Yan, sama-sama na sa yang yan.
Shoot to go.
Si Shoot to go. Sabi ng Telegaya, shoot to go daw.
Ayan. Kaya,
Mainit yan, te.
J D.
May luto na?
Dalawa. Ay, luto po, kuya. Apo. Dalawa po. Oo, ano? Ay, yung ano nila.
Yung bagnet.
Surot-surot ang mga bata.
Surot-surot hanggang palengke.
Magkano to, kuya?
Pati si J D.
Chili oil. Bagnet.
two hundred.
Harabas chili oil. Ay, chili oil.
two hundred po.
Bagnet flavor.
Bili mo ba? Ayan guys, tikman natin tong chili oil ni Kuya Jeff.
Ah, sige.
Ayan.
Apo.
Apo. Oh.
Sama-sama.
Wala pa kayong leeg, eh.
Parang masarap yung ito.
Sarap, yes, yes.
Fried chicken na lang. Ito, ito. Fried chicken. twenty-five, isang piraso.
Ano to, oh? Oh, please, oh. Kala ko mantika ng baboy.
Ba't nag-iba ng kulay, oh?
Iba na ng kulay. Ba't
One pieces, bakit tatlo?
Oo.
Parang ayan na, iba na.
Parang iba na talagang gumawa.
Hindi matulog.
Parang laging sold out dito yung chicken nila.
So, ay, pakpak magkano yung pakpak?
Ang init.
Mainit yung singaw.
Kumikita ng kabuhayan ng ano ni Kejip, ha?
Oh, mas malakas to kaysa yung chin-ups niya.
Mas ma... Mas malakas siguro ito ngayon kaysa yung dati.
Kaysa yung dati.
Kung ano po ayaw niyo? Pastel, masarap po yun.
Yan lang po muna, baka maglaban po sila mamaya.
Masarap po yan pastel.
Chicken pastel? Ano ba yung kinuha niya?
two twenty-five po yung pastel.
Ah, kwan. Bagnet. Ano?
Sarap yan, ma'am.
Ay, yung bagnet.
Yung chicken pastel na.
Same price din po ng ano?
two twenty-five, two twenty-five ma'am yung ano.
Classic. Ano, two twenty-five. Ah,
Ay, sorry pa.
Sarap yan, ma'am.
pastel? Oh, ikaw na magbayad ng pastel.
two twenty-five, ma'am. one sixty, ma'am, ang change na po.
two twenty-five.
Spicy, ma'am.
Opo. Try natin yung chicken pastel.
Wow, ka? Sigurado ka, ha?
Sarap yan, ma'am, promise. Babalikan niyo yan, ma'am.
Tikman natin guys itong ano nila, Kuya Jeff.
Babalikan niyo po yan. Sobrang sarap po yan. Madaming bumabalik dito, mama. Diyan na lang po.
Dito na lang.
I-doble natin. Salamat!
Thank you po.
Balik kayo, mama.
Thank you.
Wow, thank you po.
May pa-freebies. Joke.
Isa lang binili mo?
Oh, mami,
Dalawa.
Ay, dalawa.
Gigi.
Ito guys.
Bait-bait naman yung Jaden na yan.
May sampalok, di ba yan?
Ah, ah, six months na lang.
Dito lang yun.
Mag-birthday na ikaw. One year old ka na.
Ayun.
Tamang-tama yung apat na baboy. Niya.
Apa na yan?
Oh, na yan.
Ano pa kasal?
Apat na baboy, dalawang lechon.
Ano? Tama man.
Ano ba lang?
Napaubos si Gigi, ah.
Kaya pala nag alaga si Balong eh.
Ayan, bibili tayo guys ng pizza.
Ano pa rin ako ng ite?
Pizza, pizza. Masarap din pizza dito guys.
Ah, picture ka na dyan, ate.
Wow!
Sarap ng hangin. Ay,
Wow!
what color is that?
Ha? Magsakay ka nun ng muli ng tawagan.
Hmm, gusto niya nang abutin. Gusto niya abutin. May ilan yan, Gigi.
Abot.
Pahit ka dyan.
Hingi mo yung isa, dali. Iwi mo yung isa, hingi mo.
Eh?
Galit sila, magalit.
No, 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 no. No.
Ah, wala na balong mo nito, sabi niya.
Paano kulay pula?
Makulay kasi.
Kaya, ano natin?
Hmm. Ano po po? Play, play tayo?
Play, ikaw daw, Popo? Oh, mag-usap nga kayo.
Teka, teka. Kung magkaintindihan kayong dalawa.
At siyempre, kaintindihan na.
Tama yan. Parang tayo.
Hmm, tara, tara na.
Tara na.
Ayun o.
Ang dami ah.
Kaya tong isa.
Mo kasi maintindihan ang salita mo.
<laughs> Takatak, takatak. Uh, bakit sad si J D eh? So, ayun mga ka-dragon, nandito na tayo sa kubo. Yan, di kami masyadong nakapag-video sa ano bayan kay may mga alaga kaming bata. Yan, ito yung nabili nating ano, napamura tayo kapag ganito palang assorted sa isang tray. Ano to guys, talong na haba, kamatis, sili. Ah, three hundred lang yan. Pero pag binili mo yan ng ano ay limang piso ang isa. Sa isang tray ay six hundred. Pag assorted daw ay three hundred. So ayan, nagpapahakot na rin kami ng ano, buhangin. Yung kinalat na rin nila Albert tong buhangin. Yan. Hindi na tayo lamukin. Kaya lang, nasira yung daan. Ang lambot pa pala nito. So magluluto kami ng pananghalian ng mga yun. Yung mga naghahakot ng buhangin. Kasi baka kulangin yung nabili natin na panghanda ni J D. La!
Ano?
Naiwan ko yung siomay ko dun sa mut- ang tricycle.
Hmm? Ay! Ay, teka nga. Tignan pa, ilagyan pa dito.
Na?
Ng buhangin.
Uy, para makapot yung kusina doon ang malagyan oh.
Oo, yung mapuputit.
Doon sa silong na lang kaya.
Lagyan pa nga nila yun.
Yan.
Para makaikot-ikot kayo eh. Makaikot-ikot dito.
Saan kayo gakuha sa Manas?
Silong ng kulay.
Agsubli kayo pa ay. Gumatang kayo nga dano mga mineral, awan naman niyo.
Damo inom pa.
Awan, ay, kamu ah.
Gago. Lagyan mo doon ah, para kakay.
Mababa dito, kami nauhaw.
Iba ang panahon, oh. Buti dito sa amin guys, hindi kami apektado ni Pipito. Naglihis sa Mindoro, natakot sa mga mangyan. Papaw nagakawil.
Datar ka jay. Nadamdama.
Ayun mga ka-dragon, mag-aadobo kami ng manok. Walang nabiling isda si Father.
Ayan na yung request mo, anting ko. Ang buhangin ha. Hindi ka na agpupungtot din sa ilalim natin. Matigas na yata tong ating sigarilyas. Pwede na to oh. Wow. Kala ko yung mahaba. Dami oh. Ayun guys, si J J hindi na mapigilan. Gustong-gustong gamitin yung grass cutter.
Hmm.
Wala man yatang nahuhuli.
Isa pa lang yung kanina pa doon. Akala ko, nasa kanya lang, nasilo. Nagabangit gaya.
Yan, makita niya kaysa yung isa, kalalim-lalim. <laughs> Hindi makita.
Sabi ko pala, magbili tayo ng ano eh, yung duyan na ano.
Ayun guys, may inakawil si Papang ano, malaking tilapia. Anong pain nyo ay? Ah, ubos yung kangkong ah. Ah, nagbabasit na. Hindi pa na ibalik. Patay na yan?
Aircon din balong ah.
Oh, may
Pa-aircon balong siguro tapos na doon pa.
At tibay nyo na eh.
Tuga!
Okay, let's eat. Yan, try natin tong chicken pastel ni Harabas.
Ay, ibig sabihin, tas na yan.
Bagnet flavor na chili oil.
Awang palibre na.
Wow! Ay,
Tocino lechon.
Ikon pa natin to? Yung lamesa, gitna? Malayo mo yata ito.
Madamdama lagi buto na sa mga hanggang trabaho.
Hmm. Hmm, kain na. Hindi, sad nga doon konti. Hmm. Hmm. Hindi ko pa na, hindi ko pa na-experience tong pastel-pastel. Ah.
Walang nga kanya. Kiwaram ko nga pa ya.
Manok yan.
Manok yan?
Manok to na
Tapos?
Chicken, pastel.
ano.
Na hinimay-himay.
Yung na kon siguro, nahimay-himay.
Pero mukhang masarap. Parang corned beef, no?
Hmm.
Mukhang masarap.
Ala si J D.
Bumila tayo pa tayo, Nay.
Oh.
Kahit dito lang oh, bagsak ka lang dito.
Ha? Dito na lang din daw. Dito na lang din.
Tapos ikalat na lang.
Oo.
Dito na lang din, tapos ikalat na lang doon. Dito na lang.
Sundan mo lang yan.
Punta mo na lang tao. Dito.
Maya nyo na, ano, magkain muna kayo.
Ah.
Kain tayo mga ka-dragon.
Ano, masarap yung chicken pastel.
Mm, masarap. Masarap siya. Para siyang corned beef na imported.
Sarap siya.
Yung.
Masarap pa siya kahit kunti-kunti ulam lang.
Naganga nga yung isa.
Ay, sorry po, ama. Gusto ko to.
Ang ngal mo.
Pak.
Hmm?
Ay, mas kwan.
Nantay, sarap.
At sili ni Dio kinsayang.
Ano, sarap.
Oo, kainin mo na eh.
Hmm, jagad magmuhan sili.
Masarap i-partner guys yung chicken dito sa ano, pastel, tsaka sa sili oil.
Manghangin tikman ko itong adobo, hindi ko tinikman.
Ha, kanghang. Oh. Atani, nagkasang.
Sili oil nga ro di.
Kaya nga. Tikman mo sana yung isa, ante. Ito, oh.
Ito, oh, manok. Hindi niya natikman yan. Ito, nakabukas.
Ah. Itong bagnet, di ko natikman yan. Sobrang kwan siguro yan. Ito natikman ko, oh.
Mas maanghang nga naman yan kasi kadaming butong sila eh.
Ito, oh.
Butong sili.
Ay, na pinagkutsara yun. Tala, bagas na ah. Nagkasang nga dyan ah.
Matulog ka na, boy. Parang awa mo na, boy.
Ang sarap.
Para makapirmi naman ang tao.
Mamaya, mag, ano tayo, merienda ng pizza. Pero mag, ano muna tayo dyan. Magtulong.
Oo, ay mapagod muna kami ng pawis-pawis bago kami merienda. Ante na, oh.
Hmm?
Na, kalakas ang tikab.
Yeah.
Ano ta eh?
Ang tayo tayo magbuo ng lupa.
Dadakkel mo eh. Ang dami nahuli ni Papa, guys, oh. Diba niit?
Grabe na namin.
Ano yan, pangat?
Pangat no.
Pati yung malalaki?
Tunay na rin si Papa, hindi na rin naawa dito sa ating tilapia, guys.
Ano yung isa na yun?
Walang patawad.
Kaya mo, nagalalak pa muna ko ta, nagpunas at nga, ako mo lang pagpunasan ti inima no.
Huli ka. Anong ginagawa mo, ante? Gaihe?
Yun ang sa gitna, wala ko ano, makapat. Ay, may tubig.
Wala na yung kumunoy.
Wala na.
Luto na, ante? Luto na?
Mm,
Wow, sarap po.
kataba ang taba niya. Tingnan mo. Mm.
Mm. Happy birthday, J D.
J J D.
Thank you, J D, sa pizza.
Pizza na lang.
Di na iba ni friend, Merindal.
Baby, tangtanga mo yung buko sabi.
Mm.
Mm.
Naksot.
Mm.
Ininit kasi namin eh. Oh.
At kanya mga daga kaso.
Mm, di ba? Ibigay mo?
Sarap guys. Kahit manghang, masarap man. Kanibara ka dati ah.
Hindi ko nga talaga nagasa kami.
Sabi kasing manghang diretso mo pang lagyan.
Tamo mo ati boses na.
Ay, sa na eh, ano.
Sabit sap.
Si J D ang may birthday, pero si Mami ang may gift.
Ano?
Yan!
Mm.
Hati!
Wow!
Hati, hati!
<laughs> From Sir Gayen.
Wow! <laughs> Thank you po, Sir Gayen.
Ayan.
Sobrang thank you po, Sir Gayen, sa mga blessing po na binigay niyo sa amin. Uh, noon hanggang ngayon, nandyan pa rin po kayo nakasuporta sa aming YouTube channel.
Yes.
Uh, God bless po sa inyo. Sana is mamit po namin kayo ng personal. Yay! Sa
Yes.
Thank you po!
December daw. Charot.
Very, very soon. <laughs>
Thank you po. Oh, thank you na. Thank you na, J D. Thank you po.
Eh, si J D.
Kasi,
Hingi ka na lang kay Mami. Yeah, ganun niya rin yung kamay niya.
thank you po.
<laughs>
Akala ko kay Kwan eh.
Ano, ante? Yeah.
Nawala sa isip ko happy birthday.
Thank you, Sir Gayem.
Sabi niya, sabi niya, ne-
Akala ko sa kanya na eh.
Sabi niya na, oh, di
next month, December na rin. <laughs>
Wala pa.
Magsaging ka na lang, ante.
Oh, maraming sira.
Magsaging ka na lang.
Ayan ang pamerinda na.
Sabay marami si...
Ayan ang pamerinda natin bukas.
Ngayon marami ng sira yung saging.
Pamerinda natin bukas yan.
Mm.
Kanino?
Yung magkanal.
Ayun guys, magpakain tayo.
Ay, starter ba yan? Oo nga, starter na. Di ba marami siyang maliliit yan.
Yun, te. Nantay mo.
Hmm, maliliit eh.
Sabi ko sa kanya, grower eh.
Pwede na yan, pero may maraming maliliit eh. Uy!
Kinakal?
Dito kayo!
Mabalim mo atan ah.
Yun naman ah, sa kabila. Sila dito oh.
Ayan guys, nasira na naman yung daan. Malambot pa pala.
Lambot pa kasi eh. Dapat yan may, may ano, ganun, oh, may balik.
Irutor kaya nila. Rotorin.
Hmm, katigas-tigas yan. Marutor baga nila.